Agoy! Ayun na naman si Little Bird. Mano na naman sa cellphone. Hmm. Ayun na naman siya, oh. Tonto siya, oh. Hmm. Sinisilip siya ako. Si mm hmm. Sinisilip ako ni Little Bird, oh. Agoy, goy, agoy, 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 agoy. agoy. Sakit 'yan. Sakit 'yan. Dito oh, ba o iya na naman tama don. Allah sili terbag. Tapan yung cellphone ko. Oh. Little bird! Ayan na naman siya, little bird. Oh. Limipat na naman siya sa akin. Oh. Little bird! Oh, ayan na naman siya. Oh. <laughs> hmm. Wala, lumilipat siya talaga. Lumilipat siya sa cellphone ko. Oh. Tawagin ko yung lilipat yan, no? Agoy, agoy, agoy. Tinutuka ako. Tinutuka ang kamay ko. Mm, yun, no? Mm. Ang cute little bird. Mm. Ayan, no? Palipat-lipat. Yung little bird. Ano, Agoy! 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 Agay! Agay! Sakit eh! Sakit! Tinutuka ako! Agay! Sakit! <laughs> Entry bird! Ay! Dako! Natamaan mo mata ko! Ayan! Little bird! Ayun mm na! -hmm. Lumipat na naman sa... Ayan o! No? Mm. Ay, ay, ay. Agoy, agoy, agoy. <laughs> mm, agoy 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 agoy. Hala. Mm, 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 mm. Maapo na sa cellphone ko. Agoy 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 agoy. agoy, agoy, agoy. Olek